Salamat sa mga tawo nga imong gihimong instrumento aron sa mga gituboy nga imong nga gituboy.
And Malapatan. There's a reason why you need. Behold, I mountains under the sun. Truly God with nature's rhythm, inviting fishers boats in, truly molded by hand. They mean to say. There's a reason why you and your shoreline, rivers under we pledge, we pledge.
Local Government Unit of Alabel, headed by our Honorable Councilor, Honorable Danilo Habilles, of course, together with his son, Danilo Habilles Junior Kauban po nato, and of dito ngayon, and of course, our visitors from the Department of Education.
Sir Idulsa, good morning, sir. Kauban ang mga
I T representative,
and to uh, para ma-inform ang tanan, unyang hapon na ata. Uh, in ten minutes, magsugod na ang judging sa ato ang uh, street beauty nato gikan sa tulay o gikan dito sa eskwelahan kung unsa ka gwapa sa Dacera. Ato silang tagaan og kusog.
Nag-prepare once again, please be ready kay ingon ni ma'am, in ten minutes magasugod. Dacera Barangay Domolok anniversary. Ayan, so I believe ready na kayo maghatag og gentlemen.
Sayaw, sumasayaw ang langit kay aming dahilan upang magdiwang tayo ay pinag-isa ng langit, lupa, kalikasan at kultura. Ah, sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit kay raming dahilan upang magdiwang tayo ay himig kay sarap ng buhay na inaalay sa pasasalamat at pagpupugay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit kay raming dahilan upang magdiwang.
Tayo ay nag-isa.
Maayong buntag, no, o happy anniversary. So dako gyud ako pagpasalamat nga niya kita karon dinhi. Kagawad Jalipa Alaydin, Kagawad, palakpakan nato. Si nga mag-S S B diri, no? So palakpakan nato, no. Morning night uh, celebration diri karon. Kagawad Danny Habilies, Kagawad Paul Villamora, Kagawad Galsote, Kagawad Nonoy Pacquiao, Kagawad Bobo Flores, and Kagawad Joy Kirit Grapilo. Palakpakan nato. O kauban po nato ang atong Philippine Army, si abi nako general na ni si Nimis, Ginard Nimis. Palakpak. Maisyuhan man ka I D. Ka sino po to mga P W D D, P W D. So i-relocate mo ana, no? Bago magtiayon sa bangko, pwede na mo eskwelahan. Dapat maka-eskwela gyud ang inyong anak. Then sa pagpa-eskwela ninyo sa inyong mga anak, giyahan gyud ninyo, no? Dili masayang ang panahon, no, sa pag-alaga uh, ninyo sa inyong mga anak, kay pag-abot sa panahon, bahandi na ang inyong anak. Dugay man ninyo, dugay man ninyo nga alaga, alaga hantod sa pagpadako. Oh, sa teacher, ikaw the first teacher. Oh. Tanawa, palakpakan nato si Ma'am Laika. So makakita og star ang asawa kay hubog man ang bana.
Hangtod sa kahangturan.
Norisa, akong dawaton.
Sa akong paghigugma.
Ikaw sa diya kanimo hangtod sa kahangturan.
Ang kamot na isip lalo. Ana.
Dawata kini sa akong pagmahal.
Dawata kini alahas para sa akong pagmahal.
Akong dawata.
Okay? So, by the power and authority vested with the law as the local chief executive of the Municipality of Alabel, I now pronounce you Ronel and Chuna as husband and.